Okay, so dumalaw tayo sa inay. Ngayon po, medyo madilim, makulimlim. Eksakto bagay na bagay sa ating bibilhin. Solar. <laughs> So, dumilim man siya or whatever, basta ikakabit natin ngayon. Uh, bibili na tayo ngayon ng solar na para sa ating bahay, para may tanglaw o ilaw ang bahay at ang ating inay. Ayun, so, sasamahan ko rin Dexter para bumili ngayon at syempre, sama rin kayo. Solar, solar. Solar, solar. Meron? Pakinig niyo yung tugtog.
Kung maliliit na pang-groto ito, pwede naman to.
<laughs> Humirit ako na marinig ko yung tugtog. Basta favorite kayo, may special meaning sa buhay ko yan. <laughs> Secret. <laughs> Ay! Backstreet Boys! <laughs> Maiyak-iyak ako eh. Magkano ba yung watts na nakita natin kanina?
Ano na, sixty-four watts. Ang gusto mo, ito na, malaki na.
Are, magkano kaya are?
Ang laki niya, pang buong ano na yan.
Ilang watts yung nakita natin doon? Ah, uh, two thousand?
sixty-four lang, eh, oh, six hundred watts. Ay, nasa likod na pala ang solar niyan, ito.
Ah, ayun. May mga nakatayo pala. Ang laki oh. Wala iba magagandang branch, pero ito naman akin ito na brand ito. Pero sa...
Kaya super brand, eh, no, may tatakay na super brands.
Ah, okay.
Kung pang-groto lang.
Okay, sige, bahala ka na.
R T two, pasuyo po sa counter nine.
Ayun, so sabi ko kay Dexter, yung mag- malaki-laki na para sakop yung dalawang ilaw, yung pala, isang solar sa isang ilaw. Sabi ko kasi isa sa grotto at isa sa loob. So kailan pala dalawang bibilhin?
Oh, meron namang
So now I know, kumbaga.
kasi pag isang, isang ilaw, isang solar yun.
Cherry, pasuyo naman po dito sa customer service, change item.
Oo.
Cherry, pasuyo po dito sa customer.
Okay. Oo. Kakabit ang ano, ang solar, solar.
Ah, mag-share lang ako.
May konting basa din eh. Pero ito kasi, kahapon, ano isang araw ano?
Oo.
Inabot namin yung ano, may sasakyan dito, tapos kasama si Jenny tsaka yung pamangkin kong isa, na pinapasikaso ni Ira, yung kapatid ko, yung may-ari itong house, na para pinapasukatan. So siguro ay ano na, ay tuloy na tuloy na yung pagpapagawa ng lahatan. Kasi may ilang mga inayos na before, ay di itutuloy siguro ngayon ng pang, ano na, pangmalakasan. Sana naman, ang aking uh, balita ay Parang paayos ito dahil kaysa ka naman walang tumutuloy, ay yun, pauupahan. Pauupahan. Yun. And okay lang yun. Kaya naman, doon na, kinano eh. Ay! Visit ng mga lamok to. Wala pa naman akong alcohol. Huhugas ako doon. So yun. Ah, uh, kaysa masira ng tuloy-tuloy, I think okay na yun. Kasi wala namang, ah, uh, marami nagsasabi, pwede papatira sa mga pamangkin o sa mga ano, walang gustong, walang pamangkin na gustong tumira. At kung may mga issue pa kayong ilang naiisip na, itina, na itinatanong sa sarili, bakit ganun ay hindi pa doon kayo, ano, ano naman siya, nun, mga ganun. Ay, may mga bagay pong personal na kaya nating sagutin, pero ayaw na nating sagutin o hindi na natin sasagutin dahil personal nga, masyadong pribado. So, kumbaga pampamilya na lang yung mga ganun. Basta ngayon, updated kayo na ito po ay may dumating na, na parang nagsusukat, na in-inspection na ito. And kung hindi man tayo pinasikaso, ay walang ibang issue yon dahil siguro kabisado lang nila ako, ni kapatid na ako'y hindi maintindi sa ganyan, wala akong mga ganyan-ganyan. At saka meron siyang pinagkakatiwalaan na mas maasikaso ito. Yun, mga ganun. So, wag na lang nating issuean. Basta, that's positive, positive action na magkakaroon ng pagbabago na ibang tao man tumira rito at least maalagaan. Yun, still hoping na sana may tumirang kapamilya na mas, mas maalagaan ang kung anumang naiwan mga gamit ng inay. Yun naman yung pinaka-importante, di ba? Okay, so, pagalitan ni Dex to. Bumili po kami ng, ilan ba ito? Malabo. Teka, punasan ko. Dalawa po ang binili namin. Yan. So, dalawang tig two hundred forty. two hundred forty watts. Ayan. two hundred forty. So, isa sa grotto at saka isa sa dito sa salas. Para at least buhay. And malungkot man ng Pasko dahil nawala ng inay at nagkawatak-watak na ang pamilya, nagkanya-kanya na, na wala na isa, isang lugar na pinupuntahan talaga. Yun ang isa sa pinakamalungkot eh. Kaya hanggat buo ang mga pamilya ninyo, samantalahin. Iwasan na ang away kung hindi man maiwasan ng araw-araw, at least mga once a week na lang kayo <laughs> mag-away.
So yun, sana'y mabuo pa rin. Napakaswerte ninyo at kayo sama-sama pa. Laging iisipin mga bata, mga anak, na mahalin ang magulang, mahal, magpatawad, mahalin ang mga kapatid, mahalin ang mga kamag-anak, mga pinsan. Kung sila na sumisira ng samahan, ang ibang mga kapamilya, ay bahala sila. Basta ilagay sa puso na uh, importante ang buong pamilya. So, pag lahat ng nasa puso natin ay ganito, ay di mabubuo. Kahit may mga hidwaan, may, may, un, may united, may uniting force. Ang inay ganun eh. So, maging uh, lakas tayo para mag-unite sa lahat-lahat. Yan, kung medyo may mga kahinaan ng bawat isa, mga et cetera, et cetera, et cetera. Alam nyo na, gusto ko sabihin, malapit ang magpasko at ayoko namang, um, yun na nga, madilim na nga ang, hindi buong pamilya, madilim na sa imahe, sa ating isipan, sa puso. Eh, padidilimin pa ba natin sa aktwal? So, siyempre, dapat may konti ng liwanag. Kaya ito. Mukhang natatagalan pa sa C R si Dexter. Mukhang hindi lang ihi ito. <laughs> Ay, ang takot ko sa'yo, hayop ka! Ay, doon ako nakatingin sa floor, eh, pag ganun kayo nandyan na siya. Oo. Ay, ang takot ko eh, in fairness.
Gulat ka?
Oh, ang gulat ko. Ano yan? <laughs> Tinakot ang sarili. Ay, nako. Madilim ang Pasko, pero paliliwanagin natin kahit kon. Ay!
Umilaw na agad.
Ayan na. So, meron pa pala siya. Ano, meron siyang laman na may karga.
May karga pa.
May liwanag na. So, yun.
Ano pala ito?
Paliwanagin natin ang Pasko. Ano yun? Nakabitin lang.
Oo. Oh,
Oo, what? Hindi kaya manakaw yan?
Ay, daang.
Yun lang. Saan nga pala ilalagay? Kailangan talaga nasa labas yan, oh.
Oo, ay pang roto eh.
Ay, oo nga pala. Ay, di ba pwedeng doon? Total butas naman yun eh. Oh, may space. Ay, di, ano siya? Dito, nabukas na rin. Sa, pero nasa loob. Hindi ba?
Hindi, kailangan sisikatan siya ng araw.
Ha?
Kailangan sisikatan siya ng araw.
Oo nga pala.
Ay, bahala na Panginoon Diyos sa kanila kung sila nanakawin nila eh.
Kaya nga. Ah! Oh. Ayun, so nag-iiba-ibang ilaw. Ay, ang ganyan fluorescent yan, parang ganyan.
Hmm, ito.
Ay, yung, ano ba yan? May, meron din ba yan para matipid? Anong, anong ilaw? Ang per, anong kulay para matipid? May mga ganun din kaya yan? O wala na, basic lang.
Wala, rekta lang.
Rekta lang, ano?
Saan na sikat ng araw din eh?
Dito. Oo, dito. Kaya yung pinto namin ay dito nakaharap. Yung pinto ay dito kasi dito ang araw. Yun ang alam ko eh. Ay, umuulan ah. Umuulan.
Pwede rin siyang i-charge.
Pwedeng i-charge sa kuryente?
Oo.
Ayun.
Ano
Ayun. Ah, okay.
Ito.
Tama, di ipo-full charge na lang muna.
Mm.
Ano? Pero dapat may kabit na rin din eh. Ng ano, kung saan pwesto kaya dapat. Paghapon ay dyan ang araw kaya ta. Okay, so yun. Mataimtim na pinag-iisipan ni Dexter kung saan pwedeng ikabit ng bonggang-bongga. Sana naman ay wag nang parang awa na, ay wag nang nakawin na rin. Update po sa mga uh, doon sa nakawan na nangyari nung isang uh, nung isang araw sa nakawan vlog natin. Yun ang mga importante, kagaya ng mga anime ko, yung ilang mga pan-display ay dinala po natin sa kasalukuyan ko tinitiran. And then, magdadala ulit tayo ng ilan ngayon, papunta ron. Ayun, pero hoping na hindi na masundan. And then, bibili tayo maya-maya nung kandado na mas matibay. Mas matibay dun. Nag-uulan. Pag Disyembre ay nag-uulan dito sa amin. Hindi ko alam kung hindi buong Philippines. Pero dito sa amin nag-uulan na hindi ka makapunta ng perya, hindi ka makapaglakad-lakad sa palengke para mamili, hindi ka makapunta ron sa ano na wala nang sakayan. Kasi laging nag-uulan. Pero yung mga palapalabas ay parang ano na, hindi na bahagi ng buhay ko. Yan, sugod dito pag may concert na narinig na, pag narinig na may concert, sugod, pag may narinig na parang Mardi Gras or street dancing or street party, mga ganun, go. Ngayon hindi na. Pag-usapan natin sa isang araw ko ng mga pagkakaiba ng ating kabataan at ng nagkakaedad ka na, kagaya natin na thirty-five and above. <laughs> Magandang vlog yan. Lahat naman tayo darating sa pagtanda. So at least mai-share ko sa inyo ano yung nararamdaman ko. Ramdam ko ba yung age? Ano yung mga benepisyo? Ano yung mga nagbabago sa katawan, sa isipan, sa thinking, sa wisdom, and everything. Unahin lang muna natin ang ilaw. Importante ito. Wala man ang ating minamahal na ilaw ng tahanan, ang inay, ay dapat may manatiling ilaw dito sa bahay.
Nang mawala ang inay, dito pa rin ako nagpapahanda. Naglulutuan kami dito. Ang Christmas tree buhay. Nung isang taon, doon ako nag-New Year, pero ang tanda ko dito pa rin kami nagpasko. Hindi ko alam ngayon. Pausad ang pausad ang panahon, nag-iiba lagi ang mga tradisyon, ang mga ginagawa o mga dapat gawin na naaayon sa kasalukuyang mga sitwasyon. Mga ganun. Kaya importante talagang yung gaya ng sabi ko kanina, mahalin yung kung anong meron kayo ngayon na sa family. Dahil darating ang panahon na ang ilan sa inyo ay magiging kagaya ng sitwasyon ko ngayon na parang ang dilim-dilim na ng lahat pag nandito ako. Yung sa labas, syempre, positibo, may optimistic ka pa rin, parang lagi may bagong blessing, parang lagi nagsisimula muli, parang may mga refresh, may mga, uh, ang tawag dito, restart, may mga bagong araw na sumisilang na para bang feel mo ay parang mas magiging makulay pa ang future at ang mga susunod pa mga araw, mas magiging makabuluhan, mas magiging maayos. Pero pag nandito sa dati niyong tirahan na kung saan sama-sama kayo dati, doon mo marirealize na oo, marami mga sinayang na sandali na dapat ay naibuhos. Kaya yun ay para sa inyo, sa mga buo pang pamilya at mga mapagmahal sa kanilang pamilya. Dapat nating i-treasure yung bawat moment na sama-sama tayo. At may ilaw. Literally and figuratively speaking, may ilaw ang ating tahanan. Yun ang pinakamasarap sa buhay. <laughs> Ayan, may ilaw na. May liwanag na ako nakikita. <laughs> Laking tulong ni Dex, ano? Super excited na ako. Sa mga bago, ito po ay pinaputol na natin dahil merong gumagamit. So yung ating two hundred, three hundred, pababa, paminsan, na bayarin sa kuryente, bigla naging apat na libong piso, mahigit.
Natuklasan natin na merong naka-tap na wire, naka, dito sila kumakabit ng kuryente. Hindi ko na ibinulatlat o hindi ko na isina publiko kung sino bilang pakikisama. Hindi ko pa pinaputol yung kuryente. Inulit-ulit. Ngayon, pinaputol ko ng kuryente pero hindi ko pa rin isa na publiko ang pangalan ng gumawa nito. So sana naman ay hindi na maulit ang mga ganon. O sana hindi nyo maranasan yung mga ganon. Ang dami na pwedeng yariin dito. Anong nangyari?
Ang indoor solar ito, hindi nag-automatic. Ubos agad na rin.
Ah, pang indoor solar na pangkarga lang talaga, hindi talaga yung ibinababad sa ano?
Oo. Oo.
Ganon? Oo.
Ah, palit natin.
So, isa sa uli. Okay, resibo yan. Okay.
Oo.
Tara.